Shoutouts ni kay Judge Gina na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Ginan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa TikTok siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, kung napanood nyo yung review natin na na-upload kagabi, ang sabi ko doon, tapos na nating reviewin yung apat na quarterfinals ng Pinas Astig Unang Bara, which is true, 'di ba? Pero eto, halos kaka-upload lang, GoodKidd versus Matina, semifinals naman ng Pinas Astig Unang Bara pa rin, 'di ba? Grabe to kasi tuloy-tuloy yung nagiging review natin sa Pinas Astig Unang Bara. Ang ano to Metro Manila ata to kasi sila GoodKidd to eh. Yung katatapos lang ating reviewin na quarters, ano yon, Southern Tagalog yon. Tapos ito naman, Metro Manila. So eto, tangina, GoodKidd versus Matina. Kay GoodKidd, ando na yung expectation natin eh. Pero ang exciting dito, si Matina. Ano yung gagawin ni Matina dito? Ano yung ipapakita ni Matina para basagin ng isang GoodKidd? Diba? Yun yun eh. Magiging creative ba si Matina? Sasabay ba si Matina sa estilo ni GoodKidd or kokontrahin niya yon? So, yun. Tignan natin kung ano yung magiging approach ni Matina dito. Si GoodKidd, yun. Kung ano yung aasahan natin kay GoodKidd, yun yung sana makita natin at mapanood natin. Okay? GoodKidd versus Matina, semifinals ng Pinas Astig Unang Bara, Metro Manila. Game.
Unang banat para kay GoodKidd, Pinas Astig, Unang Bara. Pakinggan natin.
Yo!
Game.
Semis na!
<clears throat>
Tas kalaban, PMC pa. Di naman sa bang mamaliit. Side pa lang, kita naman na di ko papantay sa aking isip. Pero sige! Kamusta ako, nanay?
Gagi.
Sikat ka raw ah.
<laughs> Gagi, nanay.
Kilala sa eksena na great MC. Mabenta sa masa. Iba talaga. Pagtindera sa bakery. Kaya pala putok ang pangalan. Sabi ni Makoy, isa ka daw inday sa bakery dahil sa musika mo rin kaya ako nalaman. Kasi mga tema mo sa kanta, palaging makabayan.
Okay.
Wala kang future sa battle rap. Kahit may tinapay kang bit-bit, mukha ka lang may hinaharap. Kasi naglalagay kang monay sa dibdib.
Ice reference, no?
Sakto! Nandito ako para sa breads.
Huh.
Pero di yan ang aking pakay. Good kid ako, Matina. Sa sinabi ko, walang masamang tinapay. Pero kananamnamin lang na maigi.
Tinapay. Ayos.
Skills-wise, ako ang may wise skills. Kalawakan ating pagitan. Sa madaling paliwanag,
Tong inang yun, lupit no, no? Sa skill wise, ako yung may wise. Tapos ang ganda ng reference niya sa tinapay, men. Ibang klase yun.
walang masamang tinapay. Pero kananamnamin lang na maigi. Skills-wise, ako ang may wise skills. Kalawakan ating pagitan. Sa madaling paliwanag, agwat ko sa'yo ay light years. Masyado ka lang pastar. Total, mag-shine ang iyong gusto. Ilalampaso kita habang ginagawang mapyang buhok mo kung tingin mo isa ka na sa mga rising star na dapat tingalain. Pwes ngayong gabi, ikaw yung luluhod na talang. Mapapasubo sa akin. <laughs>
<laughs>
Mapapalibutan ka ng mga estrelya pag pinatikim kita ng kombinasyon. Dapat mong mapagtantong nasa sirkulo ka lang ng mga bituin, pero di ka bahagi ng konstelasyon. Dumidikit sa sikat para ma-expose.
Tang ina.
Hangaday pumutok palalo. Sa mga tulad mong feeling close, dapat binubugbog sarado. Ako na magsasabi sa'yo, mga bars mo mahina, laging pilit, banban, kaya kahit anong sabihin mo, wala kang ibubuga.
<laughs> Feeling close. Okay.
Kasi sip-sip ka lang, kayo inututo nyo naman. Yan tuloy, masyado ng pabida. Ito ah, real talk lang, Matina. Yung mga nagsasabi sa'yong magaling ka, gusto lang sa'yong makaisa, kaya Matina, magaling ka.
Makaisa. Magaling ka. <laughs>
Pwede pa isa. Pamumukha ko lang sa'yo. No verse mo, walang punch kasi matatalo mo lang ako. Pagbabaero, mga judge time.
Time.
Tayo, unang banat para
Tang ina mo, GoodKidd. Sineryoso naman masyado ni GoodKidd to. Walang tapon dun. Walang dead air. Wala, wala men, wala. As in, pantay. Na-enjoy ko yung... Kanina pa ako nanonood ng quarters, di ba? Ng Pinas Astig Unang Bara. Real shit. Natapos natin yung buong quarters. Eto, di ba? GoodKidd versus Matina. Pagkatingin ko sa channel ng Motus, nakita ko to.
To be honest, ito yung pinakamalakas na round na napanood ko sa buong pagre-review ko ng quarters ha. Feeling ko bumabalik yung ano eh, yung dating GoodKidd na lumaban sa Pedestal 1. Hindi, feeling ko nga mas malakas pa eh. 'Di ba? Warm up, feeling ko warm up pa lang to ni GoodKidd para sa susunod na pedestal. Feeling ko papasok na to ng pedestal eh. 'Di ba? Let's see, or baka one up, hindi natin alam, pero ibang klaseng GoodKidd 'yon. Hindi na, although andun pa rin naman yung mga wordplay niya, pero hindi na siya masyado nag-focus doon eh. Marami na siyang mga punto, marami na siyang mga references, angulo na nagiging creative na si GoodKidd, unlike before nung Pedestal 1 na more on wordplay talaga at kitang-kita mo talaga. So yun, stick lang nung mga ano niya dito, yung nagsasabi sa yung magaling, gusto lang sa'yo makaisa, tapos bigla kaya Matina, magaling ka, paisa, tapos ibang paisa pala yon. Diba ang creative lang ni GoodKidd. So, okay, game, Matina.
Pagbabaero, mga judge time.
Tayo, unang banat para kay Matina.
Gusto mo makaisa? Game ka na ya?
<laughs>
First time mo? Huwag kang mag-alala, ako bahala. Motus game? Sabi ni Aubrey at Marichu, hanggang round 1 lang kayo. Di nga, totoo.
Gago.
Eh, umabot ka ng semis, mukhang di mahina, buto mo. Sakto! Kaya yung mga first-timer pa naman yung gusto ko. Eh, akalaban, kahit ilang rounds, malabong mapasuko to. Huwag mong pagselosan yung mga nagpapapansin sa akin.
<laughs>
Hayaan mo silang magkauntugan. Basta ngayong gabi, magbabanatan tayo hanggang magkaputukan. Huwag mong pagselosan si Makoy, matagal nang tanga yun. Di kita titigilan, Noy, hanggang ikaw na mismo mangayaw. Kasi si GoodKidd, buong tapang niyang nilalabanan mga kalaban niyang lalaki. Kaya sanay yan mangyari. Pues, total, matigas kang nakatayo sa harap ko ngayon. Hayaan mo akong mag-drive ng babae naman mandali. Di kailangan maghinala. Sa train of thoughts lang kakabit. Huwag mag-alala, rektang tatama sa'yo. Sa'yo lang maglalatik. Palaban tong kalaban. Siguraduhin mong papalag ka. Kasi di lang puro ang pag sinabi kong sa'yo lang kakalampag. Mikey, alam kong ika-di-disqualified ko to, pero GoodKidd, ang sarap mo. Ang sarap mong sapakin, tapos sa leeg sakalin. Madali ka lang patayin, di na kailangan ng patalim. At sa nilatag kong patibong, sana naliwanagan ka na rin na ito ibig sabihin ng salitang gusto kitang kanain. Kasi kung usapan lang standing, yung sayo palyado. Kapatid kita sa Motus, pero di mo ko kaalyado.
Pagkatapos ng round 1, tignan natin kung kaya mo pang makabayo. Iiwan kitang lupaypay parang kargada mong di na makatayo. At take note, di mo ako babae. At wala kang karapatan magbida. Sana gets mo yung nangyari. Na GoodKidd, lalaki lang kita. Sinulit bawat linya, di lang basta makaraos. Kita niyo tong first timer? Mabilis ko lang tinapos.
Time, time, parang banat.
Okay. Ang formal tignan ni Matina. Shoutout kay Matina. Shoutout. Nakikita ko na to si Matina sa mga events pero nakakayang lumapit kaya hindi ako lumalapit sa kanila. Kaya syempre mga nilalapit ako yung mga Motus Boys, Casper. Shoutout kay Casper. Ayan, sila Marichu. Ayan. Tapos yun, marami naman eh. Pero kay Matina, naiilang ako lumapit kay Matina. Okay, going back. Ang formal <laughs> ng suot ni Matina, parang nakakapanibago na ganyan yung suot niya pang battle. Galing pa ata to si Matina sa ano eh, sa work eh. <laughs> At ganyan, naka-formal ka. Anyway, sa tapatan ng unang ikot, I think GoodKidd. Nakuha ni GoodKidd yon sa malayong agwat. 'Di ba? Pang battle yung pang tournament rather. Pang tournament yung baon ni GoodKidd. Andun yung mga wordplay na hindi masyadong babad. Andun yung mga references, mga punto niya. Tapos, ang ganda ng mga ibang, ang creative, di ba nga ang sabi ko, ang creative ni GoodKidd sa laban na to, sa round na to. Then, Matina, feeling ko may mga, ano eh, may mga stutter eh. Feeling ko nawawala-wala. Feeling ko kinakapa niya kung ano yung next na line. Parang ganon yung naging outcome. I mean, dating sa akin noon. Tapos, hanggang sa nasalat na niya, nakuha na niya yung momentum. Pero, may kulang. Feeling ko mas malakas yung Matina dun sa previous battle niya sa Pinas Astig na na-review ko. Nakalimutan ko lang kung sino yung kalaban niya. Tolitz? Kay Tolitz ba? Diba? Mas malakas si Matina dun eh. Solid yon. Tapos, against GoodKidd, syempre I'm expecting na mas magiging malakas yung performance ni Matina. Kasi GoodKidd na to eh. 'Di ba? Pero, don't get me wrong, malakas yung round 1 ni Matina. But, ang kulang, hindi siya ganun pang battle. Hindi siya ganun pang tournament. Pang battle lang siya. So, magkaiba yon eh. Syempre, pag pang tournament, mas madiin ka dapat, mas ramdam mo yung mga references na ginamit. Parang ganun eh. Parang ibang level yon.
Pag pang battle, yung mga casual lang, kahit na, yun, kung ano yung pinakitang performance ni Matina at sa pinakitang performance ni GoodKidd, malayo yung agwat. Kasi para sa akin, yung pinakita ng performance ni GoodKidd pang tournament. Yung pinakita ni Matina pang battle lang, mga non-tournament lang. So, malayo yung agwat sa akin. So, sana nagets nyo yon. At di ko alam kung paano nyo na-take or tinake yung round 1. Pero para sa akin, GoodKidd, 10-8. Malayo yun eh. 10-8. Round 2.
Wow! Gumugusto sa akin ah.
<laughs>
Gusto sumakay sa aking move. Itong nakapula, gusto kong sakyan. Little Red Riding Good.
Lalamove.
Hindi.
Kala ko Lalamove eh.
Napanood ko yung laban mo kay Rubiling. Habang bumabanat siya, ikay papansin din. Talagang kabad trip. Nakakabanas kang panoorin. Kasi bida-bida ka sa vid. Parehas kayo ni Antonym.
Ay!
<laughs> Kaya pala kayo naging bagay ng Batanggenyo. Ala eh, wala talagang matigas na tinapay sa barako na kape. Tamang, synonym kayo ni antonym na tila opposite attracts. Kaso utak nyo ay antonym kasi wavelength nyo hindi match. Naghiwalay kayo dahil sa'yo.
Naghiwalay.
Di ko na kailangan pang alamin both side.
Naghiwalay agad?
Panay ka na lang daw kasi pasulat. Kaya ending, nothing goes right. Ngayon wala na siya. Kung kani-kanino ka na nagpapaambag, mga MCs pinapa-fall, makakuha lang ng drop. Kaya di well construct. Mga nilalapag mong lyrics, hilaw lahat bagsak, kahulugan lang ngayon semis.
Fall, drop. Nice.
Ikaw malalaglag bawat bitaw mo panay flop, wala kang punchline na maayos. Dinadaan ang flows sa delivery at flow, makasabay lang sa agos. Baliwala ang stage presence.
Pang battle, di ba? Ay, pang tournament, di ba?
Wala kang beso na nagmamark. Kumbaga sa performance art, meron kang performance. Pero wala kang art, tapos nangungodi ko pa. Sige, tanong ko, meron ba tong lines na tumatak? Eh majority ng malakas nitong banat, selfie bars pa lahat. Tapos masaklap, di pa ikaw nagsulat. Upang umusad ang karera, mga MC dito ang gasolina. Kasi mga natutulak sa'yo magkampyon, panay naman balo at walang tira. Pansin mo yan, Matina. Sinisibak kita live on cam, partida pa nga, walang sexual line sa sulat ko, di ka babantay. Bigyan man ng equal rights.
Putang ina. Wala na. Sabi ko sa inyo, pang tournament yung ano eh, pang tournament talaga yung handa ni GoodKidd. Sineryoso niya si Matina. Di man lang nag ano no, di walang minor-minor. Putang ina, atake kaagad. Shoutout kay GoodKidd, man. Shoutout. Tayo, hindi na ako magbibigay ng insights doon. 1 and 2 magkaparehas, men.
No, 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 no.
Pangalawang banat.
Tangina, grabe ka namin. Ako na lang kalaban mo, todo bars ka pa rin.
Ayun nga eh. <laughs> Yun yung sinasabi ko, di ba? Di ba? Tumutodo eh. Di ba? Yun yung gusto ko sabihin sa inyo na hindi naman sa minamalit natin si Matina, pero grabe yung paghahanda ni GoodKidd kay Matina. Siyempre, siguro nakita niya na first and second round sa tournament, isang solidong Matina yon, kaya siguro pinaghandaan niya ng ganito. Pero ba? Solido eh, sobrang solido. Pang tournament na pang tournament eh.
Semis na ng turna at isa sa top tier ang kalaban. Isa sa top tier ang kalaban. Semis na ng turna at isa sa top tier ang kalaban. Finalist ng Pedestal 1, boss, muntik na akong Cabagan. Isa ka sa pundasyon ng liga kung ba't meron kaming natatapakan. At ikaw din dahilan kung ba't sa Motus merong paglalamayan. Kung ba't sa Motus merong paglalamayan.
Choke si Matina.
Oh, shit. Whew. Kung battle rap lang kaya mong dalhin, wala kang karapatan magyabang. Anong silbi ng nalakaran mo't narating kung kaya kong tapakan paa mo? Anong silbi ng sunog mong kilay kung yung sakin tato, maititignan niyo kung paano to maging abo?
Time. Unang banat.
Nag-choke si Matina. Tang inang yan. Ano nangyayari sa inyo? Bakit nagcho-choke kayo? Ha, sayang, sayang, sayang. Si Matina kasi galing pa atang interview eh. <laughs>
Sayang sa ano? Okay.
Ge, ge.
Yo! Mga banat mo masyadong cheap.
<laughs>
Sakit lang sa sikmura. Patawa lang to.
Ano nangyari?
Sayang sa ano? Okay.
Ge.
Yo! Mga banat mo masyadong cheap. Sakit lang sa sikmura. Patawa lang tong unanong cheap. Na parang simura, de. Pansin ko na. Sa yung delivery ang boiling point. Well, it seems, nagpapasingaw ka na lang ng flow, tumaas lang ang self esteem, I mean. Motivated ka ba? Dahil sa kanta mong mantra. Kaya hanggang ngayon, mataas pa ang kumpiyansa, binubuhos mo na lahat. Kaso sulat mo, wala pa rin dating ang puwersa. Kasi walang silbi ang umaapaw na enerhiya kung di mo na isasalin sa letra.
Ika'y motivated. Kaya pangalan social media, Matina Anitam. Sa battle rap pang Latina laitan, hilig mang baliktad niyan na tila alitan.
Ano ito?
Kaso sitwasyon mo ngayon, di mo mababaliktad.
Tang ina. Tina Alitan. Lupit mo doon.
Latina Anitam. Sa battle rap pang Latina laitan, hilig mang baliktad niyan na tila alitan. Kaso sitwasyon mo ngayon, di mo mababaliktad.
Galing.
All 3 rounds ka ng body bag, kung usapan lang ay kalidad, kaya huwag kang feeling entitled. Kung nakalista lang sa tubig mga resibo mo, may kanta lang na Henley title, pero ikay wala pang titulo. Kasi pinapakita mong vision, hindi high. Kaya binibigay ko sa yung hits, tamang 420 explosion. Di ka makakaiwas sa bugka kasi galawan mo sa tugma, walang poetry in motion. Yung naging boto sa'yo ng quarters, talagang nakakapagtaka. Natalo ka laban mo kasi nagmura. Yung eliminations, nagmura ka din ah. So dapat first round pa lang, laglag ka na. Ang maging kampiyon ng unang bara, di bagay sa tulad mo para sabihin ko sa'yo, hindi malakas yung sulat mo, malakas ka lang sa hurado. Oo, malakas lang to dito. Kaya nung sa siren na dumayo, nag-choke at kabado. Performance ang lagim, double dead naging dating yung pagkatalo niya kay Sherin. Ang dahilan, Sherin, kabado! Idinadaga pa sa dibdib. Kaya tama lang isipin na wala kang puso ng kampiyon kaya sa finals, di ka deserving. Choypax, galingan mo ah.
Woo!
Limbanat.
Putang ina. Kaso talo siya eh. Talo si GoodKidd, di ba, kay Choi Pax. Nakita ko na yung result eh. Kaya excited din ako sa finals na yun, Pinas Astig Unang Bara. Tangina. Solid yun. Ayun, wala na lang. Papanoorin na lang natin to, guys. 1 and 2. Nag-choke na si Matina. Tama ba? Hindi, <laughs> sorry. Ay, okay. Yung 2, blackout si Matina, di ba? Pero sa ano, sa unang ikot, nakapag-spit naman. Pero para sa akin hindi siya pang tournament eh. Pang battle lang siya, pang non-tournament lang. Unlike sa all 3 rounds ni GoodKidd, may mapapansin mo na pang ano talaga, pang tournament talaga 'yon. Yun. Okay, round 3.
Huling round na. I-focus na lang natin sa iisang topic. Panoorin nyo itong GoodKidd magkaroon ng bad habit. Game? Balarnar Nightcrawler. Useless kayo pagdating ng araw. Tila vampirang nagsasunbathing tas sa Betamax ang takaw.
Balanar nga. Balanar.
Di mo ko matatakot sa dugo, solo trip pa nga na halaw. Di ka tatagos, tandaan mo, buwan-buwan akong may dalaw.
Gogo.
Buwan-buwan akong may dalaw.
Sira ulo.
Kasi real talk, kung di ka mag-wordplay, <laughs> buwan-buwan akong may dalaw.
Buwan-buwan ako may dalaw.
<laughs> Tangina epic.
Kasi real talk,
Si ano yun? Si Oding. Tangina. Ang epic gago. <laughs> Pati si Matina napatingin eh. <laughs>
kung di ka mag-wordplay, wala kang punchline.
Si Raulo.
At kung di mo babanggitin si Anthony, wala kang highlight.
Totoo ba? Totoo ba yon na naging sila? Or sila? O nagka... I don't know eh. Wala akong... Sabi ko sa inyo eh, kilala ko lang sila pero yung personal life nila hindi ko alam.
Oh, tangina, kalat ko.
Kalat ko.
Wala kang highlight. Whew. Kung nakapokus ka sa Yossi, ako sa pagpapasexy. Kaya mahal na ng tao.
<laughs>
Tong process, quick smoking, parang lipo, kaya tanggal yung tabako. Alam mo bakit may rules? Di naman sa pagiging bitter. Baka masunog ka daw ng husto pag wala ng filter. Iba ako magpausok, maladiwatang kerubin.
Ang ganda nun.
Tong collab, Marlboro ni...
Putang ina, sayang yun, no? Kung naitawid niya yun ng malinis. 'Di ba? Ay ba, wala siyang choke dito. Isang solido yun, no? Yung filter. Tang ang ganda nun.
May rules? Di naman sa pagiging bitter. Baka masunog ka daw ng husto pag wala ng filter. Iba ako magpausok, maladiwatang kerubin. Tong collab, Marlboro ni Because at Exage ka nicotine. Exage ka nicotine. Alam nating may masamang epekto yan. Ngayon, Mighty, tatanungin ko kayo kung may ibubuga ba yan. Magcha-champion ako? Magcha-champion ako? No need mag-manifest. Huwag mo ko igaya sa mga linya mong pang-marites. Kung ikaw yung salpo, ako ambidex. Yung skills mo'y matites. Kung trip mo pyramiding, ito Ramesses. Yung schemes ay mass stretch. Yung kalaban ay mass stress.
Tong ina, oh.
Hanggang maging logo ko ng Mighty at ako na yung body flex. Kaya pa? Nung una pa lang may banta na di dapat napapalagay. Di ka na sana nasasaktan kung kusa na lang magpapapatay. Kasi kahit umilag sa kaliwa, sa akin mapapaaray. Ito'y malaatong ang malalaglag ka sa kanang kamay. Di lang injury aabutin. Bagkus, iiwan kitang impotent. Susunugin ka ng husto hanggang balat magsiluwet. Tinuruan kita magyosi, tanggal kanyang innocence. At kung ikaw yung good kid, ako yung bad influence. Sorry guys, pasensya na.
One time again, para sa laban na yun.
Pasensya na.
Motus
Tong ina, sayang. Ang ganda nung round 3.
Shoutout kay Matina. Pumalag yung round 3. Yun pa yung ano, yun pa yung pang tournament na round 3 para sa akin. Round 1 so-so pa eh, pang bat ano lang eh. Para sa akin pang non-tournament pa na approach yun eh. Tapos round 2 nag-choke. Tapos pagdating sa round 3 nag-choke ulit pero ang ganda nung bawi ni Matina. Tsaka yun, narinig nyo naman siguro kung gaano kapulido yung mga reference niya, lalo na yung filter. Tangina, ng lupit nun. Sayang, pinakamalakas na round niya yun, 'di ba? Sabihin natin may choke si Matina sa round 3, pero sa tingin ko yung impact ng round 3 niya mas malakas dun sa round 1 eh. Kaya para sa akin, tangina, isang solidong round to. Pero yun, wala eh. It is what it is. Nag-choke. Second round nag-choke. Tapos early part ng round 3 nag-choke si Matina. Sayang, sayang. All 3 rounds, GoodKidd. Perfect. Perfect. Perfect ba natin si GoodKidd? O sige. Perfect. Sige, sige, sige. 30 points for GoodKidd. Isang solidong round yon para kay, isang solidong battle yon para kay GoodKidd. Kay Matina naman, 8, 6, and 7. Oh. Hindi, mali. Sorry. 7, 6. Ulitin natin yung score ah. 7, 6, and 8. So that's 23. So 30 to 23, all 3 rounds, bibigay ko yun kay GoodKidd. Big shoutout kay Matina. Sa round 1, okay yon, pero hindi ko kasi na-feel na pang tournament yon. Round 2, nag-choke. Then round 3, yun yung pinakamalakas na round niya para sa akin. Kaso may choke din sa early part. Tapos wala na. Masyado nang malalim yung ano eh, yung ginawa ni GoodKidd, kaya GoodKidd. Pero sayang, pumalag yun.
Battle League, Kalisag 2. Kung nagustuhan niyo, Tina. Pero para sa kanila to. Siyempre, GoodKidd at Matina. Pero gusto ko magpasalamat sa Sounds and Place Resto Bar dito lang yan sa Barangay Manggahan, Pasig.
Ang ganda ng buhok ni Matina. Tapos 'di ba sa mga battles niya kasi 'di ba nakaano siya, nakatirintas, nakadre. Pero ang ganda pag nakalugay.
Kaya malapit lang yan sa tapat lang halos ng Pasig Doctors. Check nyo lang yan. At may Facebook page sila siyempre sa Pinas Astig.
Ah, Pasig Doc. Doon lang pala 'yon sa may Pasig Doctors. Okay.
Unang Bara, Barangay Astig yan. Sa South Cochrane, Manila. Sa Shift Clothing yan kay Direk Yo Production. At syempre sa MG45 ng Malanday, Marikina. Yan, mga tropa natin dyan. Pero yan, ang boto ng Hurado, mag-a-advance sa finals, 3-0, mag-ingay para kay GoodKidd. Shout out sa inyo.
Sayang, shoutout kay Matina.
Yo, shoutout sa inyo. Pasensya na, bawi na lang. Good luck kay GoodKidd tsaka kay Choi Pax. Siyempre kay Kenji din.
<laughs> Tangina, hindi nakakalimutan sila Kenji ah. Yun. Shoutout kay Matina, solid yung round 3 mo, Mars. Pero tangina, ibang klaseng GoodKidd din yun. Nag-evolve na naman ng isang GoodKidd. Tangina niyan, solid. Okay? Yun lang. Kita-kits tayo sa next na, syempre yung kabilang bracket naman, Choi Fox. Review natin yun, okay? Kita-kits tayo sa next na review mga kumag. Peace out.